Hello mga kaibigan, mga kapatid, mga masigasig na sumusubaybay sa pagninilay na ito. Mapagpalang araw ng Martes sa inyong lahat. Ngayon ay Abril twenty-three, dalawang libo dalawampu't apat. Napakagandang pakinggan ang ating mga pagbasa, lalong-lalo na kahapon, na talagang pinapaalalahanan tayo na si Jesus ang pastol. At ang papel ng isang pastol ay napakahalaga. Pakinggan natin kung ano naman ang mensahe sa araw na ito na ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo ten, versikulo twenty-two hanggang thirty. Dito, itinuloy ni Jesus ang pagpapakilala ng kanyang sarili sa karamihan bilang isang pastol. Kaya nga sabi niya, ang aking mga tupa ay nakakilala sa aking tinig. Naalala ko noon may isa akong taong nakilala na pag mag-whistle siya, talagang nagtatakbuhan yung mga hayop na inalagaan niya. Kung hindi man, kung lumakad siya, talagang alam na alam ng mga alaga niya na siya. Kaya sumusunod sa kanya, no? At uh, siguro ito yung isang dahilan na bakit nakikilala ng mga hayop ang kanya, ang kanilang amo, dahil sa araw-araw siguro na pakikisalamuha, no? Sino ba naman ang manok, ang kambing, ang kalabaw, ang baka, itik, kung ano pa, na hindi makakilala sa tao na talagang nagpapakain sa kanila araw-araw. Kaya nakakatuwa tingnan. Si Jesus, ginamit niya itong halimbawa, no, isang larawan, na kung siya ang tupa, ang mga tupa ay nakakilala at kilalang kilala nila ang boses, ang tinig ng kanilang pastol. Sa atin mga kapatid, sa ating buhay, kung tayo ay nagpapahayag at nagkaroon ng panindigan na kilala natin si Jesus, sana magsikap tayo na papakinggan natin ang kanyang boses, ang kanyang tinig. At ang ating pagkakilala sa kanya ay maisabuhay natin, maipadama natin sa ating kapwa, upang sa gayon ay maging karapat-dapat tayo na maging anak niya at Maging tapat na alagad niya. Pagsikapan natin ito ng mabuti upang sa gayon, magkaroon tayo ng panindigan ng ating pagkakilanlan kay Jesus na ating pastol. Father Bob, isang paring Karmelita, sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay. Maraming salamat sa iyong patuloy na pag-unawa na minsan nagkaroon kami ng katigasan sa aming puso, sa aming isipan. Ngunit dahil sa iyong pagmamahal, hindi mo kami pinabayaan. Amen.